Tapos rito. Stop for second stop for second stop.
Kaya ng paglalaba, eh tayo na yung gagawa niyan. Siyempre, eh, natural lang naman yan dahil tayo yung naiwan sa bahay at may trabaho naman si Mrs. Siya nga pala, wala na kasi akong trabaho nung April 22 pa. Kaya mag-isang buwan na rin na namamalagi tayo sa bahay. Kaya gaya na sinabi ko, ako muna yung gagawa ng mga gawaing bahay. Siyempre, bukod dyan sa gawaing bahay, eh, nag-alaga rin tayo ng mga anak. Lalong-lalo na sa bunso ko kasi talagang maliit pa siya eh. Hindi pa kayang iwan mag-isa. Kaya mas maganda na rin siguro na talagang nawalan ako ng trabaho kasi nung may trabaho pa ako, walang nag-alaga sa bata eh. So talaga ngayon, at least natutukan ko. Eh, minsan kasi pag nasa trabaho tayo, pag may naiwan na mga anak sa bahay, parang hindi tayo mapakali.
Stop, stop mo yun.
Kaya siguro, blessing in disguise na rin siguro na nawalan tayo ng trabaho na para makapag-alaga ng mga anak, lalong-lalo na sa bunso.
Ay, ulam, bili tayo.
Kasi nga, alagain pa siya eh.
Dalawa lang.
So, yun. Kung makikita nyo, ako yung bumibili ng mga kailangan sa bahay, ulam.
Tayo. Opo.
Ako na rin syempre nagluluto. Kaya talagang masabi kong taong bahay na talaga ako.
Tama ko.
Okay lang naman yan. Dahil wala naman akong ginagawa eh. At least tulong na rin sa misis natin, misis ko.
Kunin mo, kunin mo.
Para pagdating niya, wala na siyang gagawin. Ang konting, kung may gagawin man, konti na lang. Nabawasan na ng marami dahil ako na nga yung gumagawa.
Ulam.
At syempre, pagdating naman sa mga budget, syempre nawalan tayo ng trabaho.
Yan.
Hindi gaya ng una na may trabaho tayo, eh, talagang hindi tayo nakakapos din.
Tindas te.
Kaya lang hindi gaya ngayon na talagang kinakapos dahil isa na lang yung nagtatrabaho.
Original sa imong mata.
Although mayroong trabaho yung anak ko, hindi naman siguro, buwanan lang naman magbigay.
Oh, ito.
Ano English?
Pero malaking tulong na rin.
Kaya gaya na sinabi ko, iba talaga yung may trabaho dati. Kung tatanungin niyo naman kung bakit wala nang trabaho, mayroong mga issue lang na dapat ayusin o tapusin para makapagsimula uli. So, yun. Sana suportahan niyo ako dahil wala nang trabaho. Bilang ano lang din, bilang para maitaguyod ko pa rin yung pamilya kahit wala na akong trabaho.
Ayan na, oh. Ayan na, hungry na.
Sana guys, suportahan niyo itong channel ko. Huwag niyo kalimutan sana mag-subscribe, sino man nakapanood, mag-like o mag-share para kahit papaano may katuwang si Mrs.
Uy!
sa mga financial na bagay kung sakaling palarin sa aking ginagawang mga vlog sa bahay at sa iba-iba pang mga gawain.
Hmm?
Maraming salamat.